Yan mga kabutil, bali sa pag-spray naman, anim na tudling ang nadadala niya, no? Medyo umahangin na. Kapag ganyan yung gamit mong pang-spray mga kabutil, mabilis kang matatapos. Kasi anim na tudling. Tapos, pagbalik mo, 12 na agad. Hanggang dalawa o tatlong balik dito sa ano na to, sa pwesto na to. Kailangan mga kabutil, alam rin po natin yung tansyado natin yung ano, no, yung hakbang natin sa ano ng kamay natin. Sa pag inaapay natin yung ano natin, yung kamay natin. Kailangan tansyado natin sa hakbang. Yan, kitang-kita na yung damo ngayon, no? Berde na. Kaya sakto-sakto dun sa sinabi ko. Anim lang yan, anim na tudling. Malapit lang kasi ito mga kabutil eh. Ito malayo. Kaya sabi ko, hatiin niya. Baka mamaya meron magpatubig dun. Pwede siyang kumuha ng tubig, no? Bali, dalawang araw siyang mag-i-spray dito. Ang arawan po dito sa amin mga kabutil, 500, no? Ngayon, kung halimbawa, kaya niyang tapusin ng isang araw o kalahati, o kaya isang araw, tapos bukas ng umaga, maaga siya matapos. Ganun pa rin yung sahod niya, dalawang araw. Yan yung damo mga kabutil, oh. Yan, ito yung ano, sinasabi ko sa inyo na paragis. Paragis po yan mga kabutil, ayan, oh. Dalawa hanggang tatlong dahon, kaya niyang patayin. Tapos ito, simple-simple lang sa kanya yan mga kabutil, oh. Tignan niyo. Kitang-kita nyo, berde. Pagkalipas ng ilang araw, pakita ko sa inyo mga kabutil kung ano yung ano niya, no? Kung ano na yung dalawa hanggang tatlong araw. Pakita ko sa inyo yung output ng ginamit nating herbicide. Kung ano na yung itsura niya.
Tapos, ano na to ngayon eh? 7. 9 days. Sa 9 days niya mga kabutil naman, ang gagawin natin, pagkayari ng pa-spray naman tayo, ay pataba naman tayo. 12 to 15 days. Pataba naman yung didiskartehan natin, no? Yan, mahangin, no? Hinahapay niya lang papunta dito. Sinasama nung hangin yung ano, yung gamot. Yan, ayos na ayos yung pang-spray natin mga kabutil, oh. Nakalahati pa lang yung ano niya, yung gamot niya, oh, doon sa pang-spray. Kaya matipid po yan at saka mabilis ka pa matapos. Pero tignan nyo po yung nilalabas niya. Parang tatlo doon sa detachable, oh. Maambo na lang ng konti yung damo dyan mga kabutil. Patay yan. Mahangin na eh. Yan, nakita nyo na po kung paano yung pag-apply natin sa herbicide na sinasabi ko. At subaybayin nyo po mga kabutil yung mga susunod pa natin video. Dito ko na po tatapusin tong video na to, no? Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat and God bless po mga kabutil.